Guys, may MacArthur na tayo guys. Ayan no. Yung ano, yung walang clocking, yung nag-clock siya ng MacArthur. Tama nga ang hinala nyo guys. May kas
Ayan, so guys, gawa tayo ng konting info dito sa ibon na napauwi namin ng MacArthur. P H A thirteen, thirteen P H A MacArthur Race. Yan. So, ayun na yung ibon. Okay na siya, maganda yung ano, naka-recover na siya. Eh, hindi ko lang yung info namin ito para doon sa may mga hawak ng ano namin, may mga bloodline namin na ginagamit namin dito sa loob. Yan, isang sa bloodline achievements. P H A MacArthur Clocker. Yan. Napasuyo ko na yung mga ina. Ito, ano ito namin ito eh. Pang Norte, N D R sa P H A. trese pa lang ito eh. Nasa baba pa yung pito. Habol lang. Pero baka mamaya mag-akit ako ng isa. Tapos, yung isa, baka bukas pa. Kasi, twenty-one to twenty-two days, nag-aakit talaga ako ng ina ko. Hiniwalay na. Para maging survivor na. Yung mga turo ni Kuya Romel dati sa akin. Yung bago ako. Pasukin na na. Taas ako. Pasukin muna natin. Tulak na rin ng stick eh. Pasok, pasok. Ilalagay natin dito yung MacArthur Clocker para medyo maliwanag yung pag ano natin. Ito, align niya sa mother side. Pero ang tatay nito ay galing by Pigeons. Yan. S B R, Stud Family. Yun na, try natin sa P H A. Yan, pasok na, pasok ko eh. Tapos maglilinis pa ako ng loob kasi may bird inspection eh. Tsaka loft inspection sila Sir Nelson Cho. Para pagpunta nila kasi medyo malinis. Oh. Labasin natin ito si... May pangalan na to guys eh. Kaya lang hintay pa namin yung official ranking niya eh. Wala pa niya. Pero pag may pag okay na yung official ranking, kaya namin sabihin yung pangalan. So, yun yun guys. Diyan muna siya para presko. Pag na-recover. Ay sabi na, naka ano tayo eh. Against the light.
Yan. Yan yung Mc Arthur Clocker namin, si malapit na mag ano, wait lang namin yung official ranking niya para sa pangalan ng ibon na to. So hindi ko na to ibebenta kasi na-prove ko na talaga na nagma-MacArthur talaga yung, yung cross namin dito. So pangalawang beses ko na ito makapag MacArthur. Pero ngayon MacArthur clock na siya kasi yung unang cross namin dyan sa linyadang yan, nakapag MacArthur ako unang lipad sa P S U Invitational. Sa P S U two thousand seventeen yata yun. Third place siya. Dalawa lang yung nag-clock, pangatlo siya. Kaya lang, dumating siya third day ng umaga. Three days umaga, pang, pangatlong araw. Ano yun guys, walang gamot nung naikarga ko kaya
Come on now, dog. Come on, man.
ano ano yun eh, ah, baga walang pabaon, baga walang tulong. Okay naman na ano, health, basta healthy ibon, baka yan, siyempre iba yung may gamot, tulong. Diba? Kahit sa mga derby ng manok, kailangan natin ng gamot pag yung basaan na ano, di ba? Pag yung mga yung paluan, pagka yung puro tama na yung manok, pagka tumatalab yung mga gamot, di ba? Ganun din sa kalapate. Sa, malaking tulong din yung gamot kahit pa paano. Hindi naman, pero kailangan, importante talaga, healthy ibon. Yan. Ay, MacArthur na. Bali, ang linyada nito, guys, ay Stitchel Bolt, Tanot, Vandenbroek yan. Ano yan? Egayap and Romel Tuason line. So, ano to, ah, ang bali ang Stitchel nito maliit na lang kasi ang mas malaki na rito yung Panot Vandenbroek kasi mga siguro mga twenty percent na lang ang Stitchel nito, twenty to twenty-five. Tapos yung seventy-five to eighty percent Panot Vandenbroek na kasi both side nito, magulang nito ay may pasok ng Panot Vandenbroek. Kaya mataas na ang Panot Vandenbroek nito. Tapos napasukan ng Stitchel Bolt. Yun. Dati kasi yung unang testing namin, yung unang try ko dyan, ano, yung third MacArthur place sa P S U Invitational two thousand seventeen. Ano yun, ang tatay nun, yung imported na Stitchel Bolt, direct yun. Tapos ang nanay ay Panot Vandenbroek line ni Kuya Romel Tuason. So, nilipad ko yun, P S U. Yung kapatid nun, may nestmate yun eh. Ayun yung nag six, six overall ako sa P S U, Central. First overall area. Tapos, yung kapatid niya yun, yung nag-MacArthur, nag-MacArthur finisher siya. Kaya lang, binenta ko kay Hendrix, na kay Nuki, doon sa taga Pampanga. So, ngayon, hindi ko na siya bebenta. Ito, gagawin ko na itong stock. So, ang di-develop ko na lang talaga rito, uh, makapag-complete clocking nito.
So, try namin. Pero kasi, proven na to, natatawid talaga siya ng dagat at dudulo. Yung baga, ayun ang proven. Baga, nandun na yung kumpiyansa mo. Kasi, hindi na siya isang beses na ginawa niya yung MacArthur. Dalawang, dalawang beses. Dalawang beses na niya yung, dalawang beses na nilang ginagawa yung MacArthur, yung linyadang to, yung cross na nila, yung panot, Stitcher Bolt, panot, Vandenbroek. Kasi ngayon, ito, may pasok na to ng konti rin ng ano eh, nung five six eight line ni Kuya Romel, yung top breeder niya. Yung mga line niya ng second overall, uh, pari champion, two K winner, yun. May mga pa, may pasok na to ng konti eh, dahil doon sa, ano eh, uh, sa father side. Yung mga lolo nun, yung mga lolo nito, yung may pasok na yun kasi kay one four two. Kay one four two yun. Anak ni five six eight yun eh. Top breeder ni Kuya Romel. So, yung pauwi na to guys, nandyan. I, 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 idadamay na lang namin dito sa video na to. I, uh, yung clocking niya, showbird, yan. So, yun lang guys, isingit ko nito sa post. Para doon sa may mga gumagamit ng linyada ni namin, nasa si Barbara Stop, ni Kuya Romel Tuason. Yan, may isa na naman achievements yung bloodline niya. thirteen P H MacArthur Clocker. So, hindi na siya nakakano kasi prove na talaga siya na nagma-MacArthur itong linyada na to. Yan. So, gagawa na lang to ng Pigeon I D, tas stock na to. Gamitin na itong breeder next season. Sa ngayon, pahinga muna siya. Kasi may test, may ano pa, may loft checking pa sila, ano pa, sila Sir Nelson Chua. So, yun lang guys ha. Salamat sa mga, salamat pala sa mga lahat ng bumati sa akin. Sa mga hindi ko na-replyan, salamat lahat. So, salamat din sa sa asawa ko, yan, sa mga kuya ko, sa kuya ko, yan, salamat. Nag, uh, meron, meron na kami MacArthur Clocker. So, dito na siya. So, meron pa akong dalawa eh. Sana makauwi yun. Kahit isa lang din. So, yun na guys. Salamat uli ah.
Guys, may MacArthur na tayo guys. Ayan no. Yung ano, yung walang clocking, yung nag-clock siya ng MacArthur. Tama nga ang hinala nyo guys. May kasama siyang isa, hindi ko kilala kung sino to. Hindi ko alam kung naka MacArthur din eh. Hindi ko pa maano guys kasi di ko hindi ko pa ito maitataboy yung isa kasi ano eh. Papapasuin ko pa yung ibon namin. Ayan oh. MacArthur to boy, guys. Ayan oh.
Ay, yung inakay namin, ayun oh. Isang inakay namin. Uwi na. Ito guys, hindi yata ito MacArthur. Parang kasali lang to sa ano. Magka-clock muna ako guys ha. Yun na. Tama ba ito? Ngayon lang ako nag-live guys kasi na-excite ako, naka MacArthur.
Saan mag-clock ka na? Ano?
Ayun na, ayun na.
Paano mo mag-clock?
Stickeran ako. Yan guys, yung inakay namin.
Kain mo muna. Mag-clock ka muna.
Hindi lang.
Bagal, oh.
Ang dami ko maingay.
Atin ba yan?
Oo, oo, huwag ka maingay. Ang ingay mo, huwag ka magsalita.
Ang sabi yun.
Guys, hindi sa amin yung isang yun, no? Pero hindi naka MacArthur eh. Oh. Parang ano, napasabay lang sa ibon namin.
Ako yung mag-load. Nakapasok na ba ba?
Oo guys. Eh no guys, so, hindi sa amin to eh. Pero hindi siya naka MacArthur eh. Clipping lang, walang sticker. Guys, may MacArthur na kami guys. Sabi sa inyo, gauwi siya. Ayan na. Eto guys, MacArthur oh. Ma, stickera mo to ma. Ay ma. Tama nga hinala nyo guys. Ito guys oh. Hindi siya nagka-clock kahit anong gawin natin, di ba? Uwi lang siya ng uwi. Ay, umalis na yung, visit, yung visitor guys.
Anong gagawin ko? Ah, dali.
Ayan guys, oh, MacArthur oh. Clock lang natin. Salamat, thank you po. Oh. Dahan-dahan lang, baka ma-D Q.
Pasok para safe. Ang galing!
I-end ko na guys ha, kasi yan guys, oh, MacArthur.
Mag-lock ka muna, ho.
Tanggalin mo yung inakay ma. Ayan, oh, hindi siya clock ko muna to. Baka kainin ng ano. I-end ko na guys kasi ikaklak ko yung ibon. Ito yung ano ko.
I-clock mo na, bilisan mo. Ito. Finish.
Finish. Ngayon lang ako nag-live eh. Di ako marunong nito. Jeremy Salasiga.
Club?
Club po.
Club po.
P H A.
Price kasi suporta mo.
Sticker po niyan, sir.
Si Boss Tokwing.
Boss Tokwing, Adrian Manalansan, saka shoutout kay Boss Norman de N H P C.
Yung sticker po.
Ayun, siyempre, pinaka-boss natin.
Ito naman ako.
Boss Egayap, yung linya mo pa rin pumapalo kahit ilang taon na.
Ayun, siyempre. Congrats na niya. Iba talaga.
Ito rin, ito rin may pasok ng kay Sir Egay.
Ay, may egay din?
Pangalawa.
Stitcher Bolt niya.
Oh, paano si Teacher Patis na?
Ilapit.
Oo.
Teacher din sa atin.
Yung pinairam ni Sir Egay kay Kuya Romel.
Ha?
Dati, two thousand thirteen, naglalabas si Kuya Romel, yung
Okay na po, sir.
O yan, kita natin.
Tapos kinuros ko sa breed ni Kuya Romel.
Naglalabasan na naman din niya.
At ito na nga mga kalapatids, lumabas na ang resulta ng thirteenth MacArthur National Race.
Yung pa rin. Nagpauwi ako dati, ano, P S U MacArthur din. Kaya third place, umaga.
So pang twenty-five tayo, no?
Kasi ngayon, nagklakan na yung
twenty-five clocker sa N C R.
one seven two six seven zero three.
Okay.
Okay po, inner.
So pinangalan namin sa ibon namin is Mac Earth twenty-five.
Kabila, sir. two eight two seven three three four.
So ang ibig sabihin ng Mac Earth sa Dutch, it means first, and twenty-five is yung twenty-five rank place niya, no? So, so Mac Earth means first achievement namin sa P H A or sa new club na sinasali namin, first MacArthur namin, and twenty-fifth place siya. So that's why it's Mac Earth twenty-five. Again, salamat mga kalapatids. Please like and subscribe for more updates for our channel. Thank you.